Ito yung masakit.
Oh. Oh.
Ngayon ito naman.
Galing na si ma'am ng 2022. Ngayon, dito naman, okay na yung kaliwa.
Yung kanan, oo. Pero parang bumabalik ulit yung sakit niya, yung may konti pa.
Ay, hindi ko nakasalanan yan.
May konti.
Hindi, ma'am, alam niyo kung bakit? Meron kayong ano, diabetic kayo.
Oo, diabetic ako.
Correct. Pagka ano, 90% daw talaga dumadanas ng ganyan. Hindi yan bumabalik, talagang nararamdaman talaga ng karamihan sa mga diabetic person. Kasi ang tulog natin, sarap na sarap tayong namamanhid tayo.
Mm.
Yung nakatagilid, hindi natin pinapansin pagkagising na natin sa umaga.
Parang nangangalay muna una.
Yun, ngalay-ngalay. Pero, siyempre, katulad niyan, 2 taon na tayong hindi nagkikita eh.
Kasi mahirap kumuha ng slot sa'yo eh, hanggang
Hindi, pagkagaling na kayo rito, ngayon binago ko na.
binago.
Oo, mahirap nga, pero kailangan yung mag-chat lang kayo na mag-chat. Kasi, mabibigyan din kayo.
Kasi nung nag-chat ako sa inyo, nung nagkaroon sana ako ng pagkakataon na meron kayong bakante, nasa Bicol naman ako. Tapos nung mag-chat naman ako ulit sa inyo nung nakabalik na ako galing Bicol, nasa Cebu naman kayo.
Bicol.
Kaya, parang busy talaga kayo.
Hindi kasi talaga, marami talagang ano rito. Marami talaga ano eh, ala naman tanggihan namin kayo. Hindi naman pwede yun. Siyempre kailangan na natin bigyan ng sistema. Pero pagkagaling na kayo rito, alam niyo na yung sistema rito, mas mapapabilis kayo.
Mm.
Okay? Dito. Sige. Pag kailangan nyo mag-walking-walking, ha? Papawis kayo. Sa mga diabetic, ang sikreto lang dyan, bawas kayo sa kanin. Di baling madami kayo mag-ulam.
Ay, bihira ako magkanin, root crops ang mga kinakain ko.
Oh, very good. Bakit nagkakaganyan pa rin? Tapos,
Ewan ko. Siguro sa pagbibitbit din ng mga ano, halimbawa mag-grocery.
ah, yeah.
Kasi dati nangangalay lang to noong 2022. Ngayon parang lumala na. Pati liig ko masakit na.
Ito, ayos na eh. Frozen shoulder to dati eh.
Mm. Oo.
Ito, wala na.
Ito talaga. Masakit.
Tingnan ko nga to. Agresibo pa naman pag may... Nagkakaroon din ng frozen shoulder yung walang diabetic. Pero pag diabetic ka, mas aggressive siya, mas mabilis siyang umano, lumala. Ayan, katulad niyan, aray ka agad. Nakapakat to.
Kasama na nga to eh. Masakit na.
Nakapakat to. Sumasabit ka agad eh. Kailan pa to ano? Kailan pa to lumala?
Parang last December.
Itong December lang.
Oo.
O, ilang buwan pa lang, pasok na pa. December, January, February, March, April, May. Pagka no, pagka naulit itong mga ganitong pangyayari, yung unting ngalay pa lang, kung di ako available, meron akong tinuturo, paangat mo sa asawa mo lang yan. Yung konting ngalay pa lang, papitik mo.
<laughs> Natatakot naman ako baka hindi naman ano yun.
Para di na, baka di marunong.
Oo. Baka lalong mapilayan pa ako.
Okay, sige. Straight lang. Laglag mo lang katawan mo. Yan.
Ito lang huwag niyang gagawin. Yan tumutunog na sa leg. Baka malakasan niya eh.
Ah.
Delikado yan. Maaari ka diyang magulay. Ganito yung sinasabi ko. Kung nangangalay yung mga balikat nyo, nangangalay siya, yung pasimula pa lang ha. Pag ganito, ito masakit to. Dito natin yung sa sample.
Oo.
Ganito, oh. Ganun lang. Hindi nyo kailangan lakasan. Biglain nyo lang ng konti. Parang pang tulak lang. Iano nyo muna, ma'am. Medyo frozen nyo sa inyo eh. Dapat ako muna. Medyo masakit yan pag ano. Pero naranasan na ni ma'am to. Kayang-kaya niya.
Oo.
Alam niya na yan.
Hmm.
Hindi naman babalik. Eh, shoot niyo yung mukha niyo sa butas. Yan. Baba ka pa konti. Ka pa konti pa.
Gano'n ba?
Yan.
Hmm.
Yan. Okay, relax lang. Laglag mo na katawan mo. Yan. Thank you. Hindi na kayo mahilig sa kanin.
Hindi.
Root crops na lang.
Mm. 'Pag nagkakanin ako yung brown rice.
Okay. Sabayan nyo ng walking-walking sa umaga, ha? Para... O kaya sa hapon, magpuri kayo. O kaya sa gabi, basta napapawisan kayo.
Lagi naman ako naglalakad, naghahatid sundo ako ng bata, eh.
Okay, sige. Roy. Very good. Tama yan, para hindi kayo ano.
Okey na?
Hindi, diyan ka lang. Para hindi kayo atakihin naman kung ano-ano pang mga komplikasyon. Ano rin, anong ipapasara natin sa birth?
Si Po. Ang laki dati nun eh.
Tihaya mo.
Ang laking bata dati nun.
Si Tihaya ka, higa ba tihaya? Yan.
Taas niyo po yung balakang niyo, ma'am.
Taga saan po ba kayo?
Taga-Pandi.
Tupi niyo po.
Pandi? Oh.
Bulacan.
Pandi. Saan banda ang ng Pandi?
Dadaan ng Bocaue exit.
Okay. Sige. Relax lang ha. Huwag lalabanan ha. Inhale. Exhale. Hindi ba nakapunta doon? Hindi yung daanan ng mga ano eh. Ay, diyan ka lang ma'am. Hindi pa tayo tapos.
Ay.
Marami pa tayong gagawin. Angal kayo na angal na init ha. Sunod-sunod na bagyo yan ngayon.
Dito ba may pasok ang mga estudyante?
Meron po.
Meron po. Minsan, pagka mainit talaga, kinakancel sa public.
Nung Lunes, wala yung Lunes eh.
Pero pagka sa private, hindi.
Sa Bulacan wala, eh, mula pa nung Monday.
Nirarush na yung mga bata, nagpa-practice na ng graduation eh.
Sobra kasing init talaga doon.
Sa inyo, doon sa Pandi?
Oo. Oo.
Sa amin sa States, hindi ah.
<laughs>
Okay, relax lang.
Ay.
Ito na yung pinakamasarap. Huwag mo labanan. Huwag mong tigasan. Ayan mo lang. Ganon din yan eh. Tigasan mo at hindi, the same pa rin ang kirot. Eh, pag tinigasan mo, hindi ma-adjust, ulit tayo ulit. Pag nilambutan mo, the same lang din ang kirot, na-adjust na, isa na lang. Okay, lambutan mo lang. Yan. Isa pa, lambutan mo lang. Yan, laglag mo lang. Oo. Di, kaya. Oo, kaya. Basta huwag mo lang lalabanan. Isa to. Kasi, yan. Huwag mong tigasan. Oo. Ha, ganun mo lang. Mahalaga umusog siya. Kasi yun talagang magtatanggal ng sakit eh. Pagka hindi yan napakialaman, eh, yung 5 buwan nyo, abutin ng taon yan, matigas pa rin. Ilang segundo lang naman yan. May aray siya, pero ito malakas ang ano eh, gumano lang eh. Ay, yung iba, nakita niyo yung paa, ganun ng ganun, no, namimilipit.
Nagmumura pa. <laughs>
Nagmumura pa. Taga-kalumpit, namilipit. Ang daming views nun eh, ikalumpit. Pero yung ibang babae, yung malakas ang pain toleration. Tapos palagi, ito kasi hindi pa talaga mapiperfect. Pero ang mawawala dyan yung kirot-kirot, kaya nyo ng iga yan, ganun. Kaya ng tabigin yan. Tapos palagi nyo lang gaganyan. Yan ang exercise nyo. Ito. Yan, lakasan nyo lang. Ganun din yan, di ba? Dati naramdaman mo na to eh.
Ito, 2 weeks bago totally nawala talaga.
Ganun din to. Mawawala rin. Tapos palagi mo lang i-stretch ha.
Mhm.
Okay, 1. Kaya pa? Kaya pa? Oh, kaya pa? Oh, huwag mo isunod yung katawan mo. Yan. Kaya pa?
Sakit na.
Okay, 1, 2, 3. Okay, 1, 2, 3. Okay, mamasasin ko dito. Oh, sige, higa mo ngayon yan. Diinan mo ngayon. Tignan mo kung masakit.
Sige na.
Hindi na. Okay, ma'am, alam niyo na yung kasunod niyan. Galing na kayo rito. So, ganun-ganun ninyo lang ha. Palagi. Tapos, pagkatapos mag-stretch, hapusan nyo ng pau.
Stretch lang.
Okay?
Okay.
Isang bitaw lang yan, mga 2 linggo. Alam mo rin, ganun din ang kalalabasan niyan. Tanggal din yan. Okay? Sige, thank you.
Okay, thank you. Doon magbabayad?